Good day everyone! Tayo nang pumasyal sa bahay ng kaibigan ko dito sa taas ng bundok.
Magba-barbecue party kami ngayon dito sa bahay ng kaibigan ko dito sa taas ng bundok, guys.
Alam nyo ba guys, dito sa Japan ay hindi lang mga gamit sa bahay yung pinamimigay. Minsan, pati na rin yung bahay ay parang libre na lang din kasi parang ang babayaran mo na lang ay yung mga tax ng bahay at yung pagre-renovate ng bahay. Mga nakamatayan na to ng may-ari or kaya mga vacation house na naluma na lang. For example, yung ganitong bahay, parang lupa na lang ang babayaran mo, nasa three hundred to four hundred thousand pesos na lang. Pero ang issue ay kasama mo si Sadako at merong umiiyak na Japanese doll sa gabi. Kung matapang ka naman at magaling kang magtaboy ng kaluluwa, pwedeng pwede na sa'yo ang katulad ng mga bahay na to. Pero kung maselang ka, magpagawa ka na lang ng bagong bahay or magpa-renovate na lang.
To.
Pero mahal din talaga ang magagastos. Sa renovation pa lang siguro nasa five million pataas na. Yung bagong bahay ay ten million pataas.
Nandito kami, magba-barbecue kami, nakahanda na. Iniintay na lang ang ibang guest. Ayun si Ate Jenny. Ngayon lang ulit kami nagkita.
Kain muna. Oo, sa Shiburi na.
Oo, kasi...
Mula, mula nung mag-corona.
Oo.
Di ba ngayon lang ulit?
Sobrang busy kasi niyan, guys. Siya, siya yung pinaka-busy talaga. Admirable na na ano namin dito, ate namin. Ayan o, naghanda na kami ng mga Nico. Hinintay na lang namin yung mga ibang bisitang pandangal. At ito, oh, napaka-sexy. <laughs> Ang ganda ng bahay nila, guys. Pag nakita nyo, ang ganda talaga.
Oo, masarap dito lalo sa umaga, no?
Nakaka-relax. Pakita ko sa inyo, guys, yung view niya everyday, ha?
Sino?
Ito lang naman ang view ni Rem everyday. Ito ang view niya everyday. Yan, guys. Tingnan nyo, oh.
Wow!
Mm. Magba-barbecue sana kami. Kaso nga lang mukhang uulan. Kaya sa loob na lang. Yan.
Hindi man ako marunong.
Wow, it's so refreshing. Alam nyo ba, guys, yung mga bahay na yan sa baba, ala nang nakatira dyan. Dito to sa taas ng bundok, karamihan dito sa Japan, guys, mura lang binebenta yung bahay. Mura lang. Tapos walang nakatira. Yun nga lang, ang hirap nga lang dito pag wala kang sasakyan kasi talagang pataas. Ang hirap ditong pumanik. Kumbaga walang tindahan, malayo talaga. Kaya ano, pero refreshing, masarap sa pakiramdam.
Sugoi dyan.
Mm. Sa sobrang lakas ng hangin, nilipad yung payong ni Rem doon sa baba. There. Ayun yung payong.
Bagay na bagay ang place na to sa mga introvert na tao.
Grabe. Niya dito, ayan. Yan ba yung libangan mo?
Oo. Kahit isang oras pwede.
Oh, di ba? Kaya siya sumesexy.
Ay, kaya pumapayat eh.
Mm.
Sige, try. <laughs> Pareho lang na isa pa, isa pa, isa pa.
Una sa practice talaga, kaya hindi sexy eh.
Isa pa. Isa pa. Kaya
<laughs> Ikaw nga, ate. Ay, ayan, ate.
mainit, ano naman, hindi na mainit eh. Naghanap pa yung hangin. Tapay ng
Tingnan ko nga.
Buisit na ba ayaw sa atin? Hindi. Ayaw eh!
Ayan, at nagdatingan na yung ibang kasama namin, kaya start na ng aming yakiniku party. Nagdala lang kami guys ng mga gusto naming ihawin pagkain and we will eat together. Plus tawanan and chikahan.
Oh, kampay!
Ay, kampay, Jen!
Masaya ako't nagkakita-kita ulit tayo.
Ah, Jen!
Kampay tayo.
Sama ulit mo.
So, dadalasan natin ng pag ganito lalo pag malamig na.
Mm-mm.
Ah, refreshing.
Pahiram, pahiram, pahiram. Ito? Pahiram yung inumin mo.
Yakiniku.
Bakit? Yan.
Ano inano mo dyan?
Ito to, ketchup.
Mm.
Masarap, te. Wow, luto na.
Wow, tandoori
Sarap.
Sarap. O, tikman mo, Ate Jen.
chicken.
Ano ba? Kamusta ba ang tandoori ni Ren?
Mainit, baka masunog tayo. <laughs>
Hmm, lambot.
Hmm, lambot nga.
Masarap?
Sarap. Mm.
Sarap, no?
Ay.
Hmm.
Wah, wah, baka, ma-
Mm.
Diba?
baka matunaw to. Wala.
Ay, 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 Joko. Joko, Joko.
Mm. Sarap.
Ayan guys, sa pagkain natin ilabas ang ating stress. Bawal daw ma-stress, sabi ni Doctor Willie Ong.
Mm-mm.
Diba? Enjoy life lang tayo. Enjoy life. Itadakimasu.
Masarap, lambot eh. Ang dami pa oh.
Ay, oo.
Kung gusto nyo, magluluto pa ako.
Mm, sarap.
Oh, mama.
Ang lambot, ang sarap. Wow, ang masarap na jelly. Three flavors. Matcha, chocolate, and azuki. Wow. Kompleto, grabe. Kompleto. Kompleto sa pagkain. Ang dami pantirang Niku.
Mm, dami pa, oh.
Ayan na. Hoy, ayan o, kain na na kayo. Kainan na. <laughs> Masarap pa yung Graham?
Mm, masarap.
May marshmallow pang sa ilalim. Paano ba yung may sa cheese?
Ah,
My life is mine. <laughs> Hindi ko alam eh. May... Rin.
Nagsusuklay ako dito, sabi ko, wow, paborito ko pa naman siya. Ang ganda ng tunog. Pero bigla akong napaisip, bakit wala namang hangin?
Oh. Oh.
Pagtingin ko, ang haba ng mukha, de.
<laughs> Nandyan daw yung mukha din. Nandyan.
Nagtutugtog siya, tumutugtog siya.
Ta-
Tumatugtog.
Ah, tinutugtugan ka niya.
Tapos, pupunta, papasok ako sa trabaho, sabi ko, sige, bahala ka dyan.
Oh.
Pagbalik ko, nandyan pa rin siya.
Ilang oras?
<laughs> Seven hours.
After eight hours? Just,
Pagbalik ko, seven hours, nandyan pa rin siya.
hindi siya makaano, hindi siya makababa kasi gano'n na lang nahulog na siya dyan. Tumutugtog siya.
Oo nga, gumagapang pa nga yun.
Yun lang guys ang disadvantage pag nakatira ka dito sa taas ng bundok, lalo na pag summer. Sobrang daming insekto at saka mga wild animals.
Thank you for watching.